Busog. Dito sa Tacloban City.
Jesse, may
Oh, meron tayo.
Shout out po dyan sa mga taga-Tacloban.
mga kabisig. Ang ganda na ng ano, sunrise. Yan po.
Ano talaga yung talagang naikot ang kuwan talaga yun.
Ay, si Chingo. Tulog. Si Macau, yan po. Ayan, ganda ng rainbow mga kabisig. Ngayon po ay October 14. Sabado. Saturday ngayon. Alas 7:30 ng umaga. Ayan po. Ang daming dolphin, guys. Talaga? Oh. Wow! Ito pa sa kabila. Kaliwat kanan. Woohoo! Ang dami. Yun! Nakakatuwa. Nakikipaglaro yung mga dolphin, oh. Wow. Galing. Para tayong nasa Ocean Park, mga kabisig, oh. Yun. Wow naman. Oh! Talaga naman nagpapakita ng gilas. Ang galing nila, oh. Wow. Winelcome tayo ng mga dolphin dito. Ayan, mga kabisig. Nandito na po kami sa Tacloban. Yan po, oh. I think Tacloban City na lata to. Yung magandang madaming ilaw na to, oh. Tacloban. Gabi na ulit.
A few moments later.
Yan, good morning po mga kabisig. Ayan, time check. Alas 5 na ho. Alas 5 ng umaga. Nandito pa rin kami sa Tacloban City. Not sure ako kung Tacloban City pa din, guys, kasi kagabi ay nang huling video ko kahapon ay yung San Juanico Bridge, mga kabisig. Eh tapos biglang umulan ng malakas. Kaya nagtaguan kaming lahat, mga kabisig. Pasok ka na sa bangka, kaya hindi na ako nakapag-document kagabi. At madilim na din. So ito yung continuous. Tapos mga kabisig yung pala. E kwento ko lang ng konti. Kahapon kasi may mga Nakikita naman sa GPS yung ano, may mga umiikot sa tubig. May mga ipo-ipo sa tubig, kaya ang ginagawa ni Kapitan ay umiiwas na lang po. Tapos nagpahinga kami ng konti, yung mabagal lang. Mabagal lang ang takbo namin guys. Kasi para nga sa safe. Ayan, Jessica, ano yan? Kape.
Kape. Kape tayo mga kabisig.
Yun, kape.
Narito na kami sa Tacloban.
Yes. Tacloban City, kamusta po kayo mga taga Tacloban? Yan, si Adin, gising na. Si Ching, tulog pa. Si Macau, tulog pa din yun, nasa likod oh. Balot na balot ng kumot. Kumustahin naman natin sila, Kapitan. Tingnan natin si Kapitan. At si, ayun. Ang ganda pala dito sa Tacloban, pinsan.
Welcome to Tacloban City.
Wow. Shout out nyo naman yung mga taga Tacloban, Tems. Ayun.
Shout out po mga kabisig at mga kabusog dito sa Tacloban City.
Jesse, may naghahanap sa yung babae sa Tacloban.
Yeah, bata.
Oo.
May nag-comment.
Oh, meron daw.
Sige, shout out po dyan sa mga taga-Tacloban.
Pinsan mo na tayo, no? Ano?
Oh.
May mga subscriber tayong ano.
Hawak ko lang po. Taga-Tacloban.
Oo, taga Tacloban City. Ayun, nagkape na ba kayo?
Kakape.
Si Cap?
Mga kabisig, kape po tayo.
Ah, oo.
At salamat sa Panginoon at magandang panahon.
Opo, ayan.
Hindi maulan.
Panibagong ano, panibagong umaga.
Tamtaman ng hangin.
Wow.
Tayo sa Tacloban.
Kape kape.
Pinsan, sa tansya nyo, maya-maya, nasa Surigao City na tayo.
Kaya tanghali.
At tanghali po. Wow. Galing ni Kap. Wow, mga kabisig. Ang ganda na ng ano, sunrise. Yan po. Wow, thank you Lord. Napakaganda ng panahon ngayon. Kagabi lang talaga kami inulan na malakas. Silipin naman natin ang ating team Kabisig. Ay, wala na. Kanina kasi may natutulog dito kagabi. Kagabi. Ang Kuya Marvin. Dito siya natulog. Eh tapos lumantak ng ulan. Ang takbo po namin ngayon ay 8.5 knots. Wow. Ang ganda ng ating palangoy. So, anong pinagkakabalahan nyo dyan? Movie.
Hindi mo na.
Ah, sinong bida? Ano?
Victor Neri. Victor Neri.
Aba. Ayun, kay Victor Neri pala.
<laughs> Victorio?
Ba, panahon pa yun ni Kopong-Kopong ah.
Oo.
High school pa ako na nga.
Ano yan,
Joke lang.
ay kumbaga ano, para may mapaglibangan lang, mga kabisig.
Aaliwan lang. O, may kasama pala tayo si Iman.
Yan, no, hindi man talaga yan.
Oo. Eh, Jaime.
Jaime, hindi man talaga. Hindi Jaime.
Parang lumipat yan sa kabilang barko galing din.
Ayan mga kabisig, good morning po. Good morning, Tacloban City. Kagabi kasi naglaylo kami ng takbo. Kumbaga pinabagal ho ni Kapitan. Pero continuous pa din naman. At nag ano lang po, nagbaga lang, nag-alalay. Kasi ang dami hong bangka eh.
Eh, baka iiwasan lang nila.
Kaya tinutulog ko ay
Tapos muntik pa tayong may masagasaang maliit. Ano kasi hindi sila nag-ilaw, ano?
Oo. Grabe.
Oo, nagulat na lang ako, ilaw ng ilaw sa tapat natin. Sige la, ang liit.
Uy, ayaw niya mag-ilaw eh.
Buti na lang nakaiwas tayong ano. Wala kasi silang, nang una, wala kasing ilaw. Wala silang ilaw nang una, syempre hindi mo mapapansin. At akala mo tubig lang na madilim eh. Tapos bigla na lang nang nasa tapat namin, biglang nag-flashlight. Yan lang. Buti na lang po safe.
Gulat ka na lang.
ako siguro yung mga number 1. Pero raw, oo, degree. Underwater yata yun.
Pinsan, naalala niyo yung ano? Yung tinamaan ng bagyo sa Tacloban, ano? Ito lata yung place na yun eh, yung ano? Winipe out ng bagyo.
Yolanda?
Oo, Yolanda. Tapos sabi sa balita na parang nawala yung mapa. Nawala sa mapa yung place. Oo, naging tubig eh.
Ay yung kuwan, yung barko ko, nakuha na
Barko?
Oo.
Kinating daw yun ay.
Akin natin.
Oo. Kasi nasa gitna daw ng kalsada yun.
Ah, talaga, naanod.
Tapos, kinating lang yung ano, tapat na may kalsada.
Talaga.
Eh, ano, remembrance na yun doon.
Oh.
Ang pupunta ng mga kanilang lulo ngayon, ito ako.
Oo.
Ito yung nangyari noon.
Kalma naman, ano?
Nakakatawa si Kuya Anthony kagabi. Ayun nga, at gawa nga daw ng ipo-ipo. Kaya bakit tuloy naglalakad sa dilim kagabi? Kaliwat kanan daw yung ipo-ipo, kaya yan, sige.
Pero magkano na sadya?
Wala man, mahina. Huwag na ang siguro sinitruhin.
Manulay naman tayo, sige.
Oo. Ginit na natin.
Ginitnaan ko gabi yung panay.
Ah, dinaanan nyo. Oh.
Oo,
Kaliwat kanan.
Ay, kaya naman.
wala pa. Dami-dami ng bangka.
Ay, sus, bakit nga ba yung maliliit na bangka hindi hinihigop, ano?
Ay, ang laki-laki.
Kaya siguro doon sa mismo pag
Baka siguro naman ito. Pero mas hindi ba siguro hindi ko. Huwag na yung parang meron nga lang dito po.
Paano talaga yung talagang naikot ang kuwan daw na yun? Ang tubig.
Ah, talaga. Kaya baka doon yun sa may Surigao City.
Surigao.
Ano? Kabusog, may nag-comment sa'yo. Daan ka doon sa ano, Surigao.
Ha?
Mag-surfing ka muna.
Ah! Sabi?
Oo. Malapit na daw tayo doon eh.
Mga kabisig, hindi ako marunong mag-surfing.
Baka naman malunod. Wala nga.
Delikado.
Gagamitin mo yan. Eh, yung plywood. Sa bangka.
Dati mga ano doon, dati mga lalaking alon.
Oo. Doon talaga yung malaki ang alon kasi open sea yun eh. Kumustahin naman natin ang ating team Kabisig sa baba, mga guys.
Yun.
Dito kasi kagabi, sunod-sunod sila. Nang wala pang ulan. Ayun.
Babae mo, pare.
Ah, sisilipin ko sila sa baba. Mga Kabisig, samahan niyo ako sa baba. Ating sisilipin ng ating team Kabisig. Ang ating solar light, oh. Ayan, good morning po. Thank you Lord sa panibagong umaga. Ano na kayang bundok to? Mga kabisig, oh. Ayan, oh. Baka lampas na kami sa Tacloban. Kung hindi ako nagkakamali kasi napaidlip na ho ako eh. Sa amin kasi mga kabisig dito, tulog manok lang pag nasa bangka. Kumbaga makakatulog ka ng 2 hours, 3 hours. Tapos mamaya magigising ka. Magigising 3 oras. Ayun. Pag may uutos si Kap. Pero ang smooth pa din ang takbo natin guys. Ala, pang ilang araw na natin to. Pang-apat na araw na lata natin to. Pang-apat na umaga na. Mamayang tanghali, I think. Pang 4 days na namin tumatakbo. Mamayang tanghali. Kasi alas 12 lata tayo ng tanghali. Umalis sa Dinahican.
Ayan, time check guys. Alas 5:20 ng umaga. Ayan. Dito pa din kami sa Tacloban, Tacloban City. So, kakadaan lang guys ng Tacloban City. Ewan ko lang kung Tacloban pa din ba tong kasunod niya. Silipin natin sila dito sa likod, mga kabisig. Ay, yun si Ade nagluluto na ng breakfast. Anong lulutuin mo? Wow, tingin. Sige. Nagluluto siyang upo. Kay Ching lata ito ah. Ay, yan na nga yung baon nga. Guys, si Ching oh. Tulog. Si Macau yung buhay.
Ilan na lang milyahe kuya?
Lapit na lang. 50. Tulog na tulog pa si Macau. Ang sarap ng tulog niya. Kagabi maaga silang natulog, kita ko eh. Alas 8 pa lang nakahiga na eh. Pwede mo naman diretso yan sa tubig, ano. Makakain naman ng isda yan eh.
Oo.
Hindi naman plastic yan eh. Ayan. Tingin. Ah, may sinalang ka na.
Pinapainit pa lang.
Ano tong kawali?
Wala na yung laman.
Ah, wala na.
Ayan yung...
Ah, yung kahapon. Yung adobo kagabi. Sarap. Tapos nag-iinit ng tubig. Ayan, shoutout ulit kay Kuya JD at kay Katatak. Oh, alagang-alaga po yung binigay mong lutuan na stainless. Oh, ang ganda oh. Hindi siya kinakalawang. Kung kakalawangan, didikitan ng konting kalawang. Aanohin agad yan ni Kuya Anthony. Kukuskusin po agad yan. Talagang alaga. Silipin naman natin sila dito sa ilalim. Ng ano to.
Ang Kuya Marvin, si Raven, tapos si Kuya Anthony. Ito lang ating water pump, yung panglimas natin sa tubig sa ilalim. Tapos yung mga ito, mga gamit yan ng ating Team Kabisig guys. Dito nakalagay yung mga damit, saka yung mga gamit nila para hindi humabasa. Yan o. Kaya makapal yan. Kanya-kanya silang tigi-tigisan ganito oh. Tapos ito yung ating tubig. Yan po. Madami naman yan. So, ilang ganyan. So,
Kayo, kape!
oh, ano ka na? Oh, patingin toy. Ingat. Yan, mga kabisig, magkape na kayo.
Parang Jeng, kape na!
Dandahan, baka lumusot sa paa.
Kaya kuya.
Sige. Ayoko to. Ako sinisikmura sa kape. Tubig lang ang ininom ko.
Tubig mainit.
Tayo pa ako. Nakaganto ako, akala mo basketball eh. Pinupulikat ako kaya ito nilalagay ko sa, ano ko, sa binti. Oh. Anti-pulikat. Hindi na pinupulikat pag nasa ano.
Dami naman tayong kanin, iinit ko na lang ito.
Oo. Patingin ba? Tansyahin mo na lang. Ang dami oh. Ay, sangag, tutoy.
Sangagin.
Oo.
Ay, ito nga ito na eh.
Ano yan, Kuya Jaime? Papahila ka. Pahila.
Oo.
Sige, pangtanigi.
Kahit ano ito kumain.
Oh, sige. Ayan na, mga kabisig, papahila siya. Ayun.
Yun. Sasangag ni Adin. Nagmekos-mekos na siya.
Ba, hugas naman ako.
Oo. Yan na masarap. Mekos-mekos ng kanin. Sinangag. Wow.
Ito kasi yata sa kawali natin.
Kung hindi ka siya eh, dyan mo sa malaki banatan.
Ito, no?
Oo. Pwede naman eh. Bawang ano lang yan eh, di ba?
Oo, bawang kanin lang ini.
Bawang asin lang yan eh.
Apat na lang eh.
Mekos, mekos.
Kakape ka, Tatay Lot.
Oh. Kape na, Tatay Luding.
Mainit na, ito yung tasa mo, nagamit ko.
Gising na ang ating mga mekos-mekos. Team Kabisig.
Dami doon lumbaw.
Talaga? Nasaan? Dolphin? Wow! Ang daming dolphin, guys!
Kanina pa yan.
Talaga? Oh! Wow! Ito pa sa kabila. Kaliwat kanan. Woohoo! Ang daming dolphin, guys. Oh. Dito yan sa Tacloban City. Oh. Sige. Diyan ka sa kabila. Wow. Oh, dami. Mga kabisig, oh.
Wala yan, nasabay.
Uy, dami. Ala, tabi po. Nabundok na naman ako dito. Yan oh. Sinasalubong tayo ng mga dolphin. Welcome daw. Kasi patawid daw kami mamaya ng Surigao City. Ayan na, sinasalubong tayo ng mga dolphin. Grabe, ang dami. Sa kabila naman, oh. Wow.
Parang, ano, parang tuwa-tuwa sila, pre.
Kaya nga.
Yun! Nakakatuwa. Nakikipaglaro yung mga dolphin, oh. Wow. Ooh! Dami! <laughs> Galing. Ang cellphone mo ha, baka malaglag. Ang cute. Para tayong nasa Ocean Park, mga kabisig, oh. Yun. Wow naman. Oh! Talaga naman nagpapakita ng gilas. Ang galing nila, oh. Wow. Winelcome tayo ng mga dolphin dito. Papunta tayo ng Surigao City. Oh. Grabe. Wow! Thank you sa inyo mga dolphin. Ang gaganda. Hop. Wow, wow, wow. Oh, sabay-sabay. Oh, talaga naman. Hanggang doon sa kabila. Ang galing nila, oh. Sinasabayan talaga yung bangka. Si Kabusog, guys, oh. Mga kabisig, oh, tingnan nyo, nakakatuwa. Kasi parang ihahatid nila tayo doon sa Surigao City. May guide tayong dolphin. Yung mga dolphin, ginaguide nila tayo. Ang babait. Ang bababait ng mga dolphin. Dami nila, oh. Sige. Samahan nyo kami. Yun. Hindi sila maalis, no? Ang dami. Yun, baby. Umalis na yata. Umalis na. Ito ba'y Tacloban pa din? O lampas na? Boom! Oh! Hold tight ha sa iyong cellphone. Baka malaglag ha.
Wow! Wala na, ano? Para ka namang nasa Viking yan. Para nasa Star City o kaya Enchanted Kingdom, oh. Wow! Viking! Okay, nawala na yung mga dolphin. Inihatid lang tayo sa pagtawid. Kapitan! Shout out kay Kapitan Jesse. Ikaw na pala ang pumalit. <laughs> Si Jesse yung ano. Ayan. Tinuturuan ni Cap, guys. Ang bango. Ano yan? Ay, bawang. Parang tutumba to, toy. Tagilid. Wow, amazing. Wow, thank you Lord. Mga kabisig, ito na po yung sunrise. Ayan, maganda. Ang ganda ng sunrise. Ito. Kaso mahangin-hangin na ho dito. Kaya parang sumasaboy na. May mga barko pa din doon, no?
Si Benson naliligo na. Ayan, ganda ng rainbow mga kabisig. Ayan. Ngayon po ay ano, October 14. Sabado. Saturday ngayon.
Tatabo na inumin mga kabisig.
Oo, basa na si Adit. Time check. Alas 7:30 ng umaga. Ayan po. Ang ganda ng rainbow dito sa Tacloban City. Ayan po.